Ito na po ang ating kinita sa loob ng ilang araw. Uh, bilangin na po natin.
Pitong taong gulang pa lang siya, working student na si Dondy Regondola ng Nueva Ecija. Pati pagbabasurero ay ginawa niya, maitawid lang ang pag-aaral at makatulong sa walo niyang mga kapatid. Ngayon, isa ng tindero ang twenty-six anyos na si Dondy sa kolehiyo kung saan siya rin ay graduating student na sa kursong Criminology. Ang kwento ng walang sawa niyang pagpupursigi, tunghayan ngayon sa ShareKoLang.
Hello mga kapuso! Ako si Doktora Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa ShareKoLang. Tinanong namin kayo kung anong mga hamon sa pagiging isang working student. Pag-uusapan natin ang inyong mga shinare kasama ang working student na si Dondy Regondola na pinagsasabay ang pag-aaral at pagtitinda ng pagkain sa kanyang paaralan. Hi Dondy! Welcome to ShareKoLang.
Hello po.
Ikaw ba pinakamatanda? Bak- sa, sa dami ninyo, bakit ikaw ang umako ng responsibilidad?
Wala eh. Sa totoo lang po, yung nanay ko, sumama po sa stepfather ko, yung papa ko, nakapag-asawa din ng drug addict. So, na- naipit kaming magkakapatid.
Hmm.
Gusto ko, ano, wala na, tuyo na yung luha ko eh. Tuyong-tuyo na yung luha ko sa pag-iyak lagi. Gusto ko nang laging umiyak sa sakit at pagod na nararamdaman ko sa buhay ko, pero wala eh. Sabi ko, hindi, hindi ako pwedeng ano, sumuko kasi gusto ko man sumuko sa buhay ko, tinitignan ko sobrang layo ko na, fourth year na ako. Wala na akong ano, sabi ko wala na.
Hmm.
Andito na ako, binigay na ito ng Panginoon.
So even up to now, di ba sabi mo nga, malayo nang narating mo. At least, imagine mo, nakatungtong ka sa college. Fourth year ka na. Sabi mo nga, ang lapit mo na.
Yes po.
And up to now, yung, yun nga, yung, yung pagod. <laughs> Di ba sabi mo nga, buong buhay, since seven. Naalala mo pa ba anong pakiramdam na nagpahinga?
Sa totoo lang, kahit hindi po ako <laughs> nagtitinda, parang hindi ko po <laughs> nararanasan yung pahinga. Ah, kailangan ko araw-araw dumiskarte, kailangan ko araw-araw mag-isip ng business kung paano kami makakaahon mag, ah, magkakapatid sa hirap.
Now, karamihan, hindi na talaga babalik sa pag-aaral. Magtatrabaho na lang. Pero ikaw, kakaiba.
Opo.
Talagang nag-aral ka pa rin. I'm sure yung temptation, di ba? Magtrabaho na lang. Kikita na lang ako.
Opo.
Pero nag-A L S ka pa, Alternative Learning System. So in other words, kahit hindi ka nakatapos, bumalik ka.
Yes po.
Kamusta yon? Hindi rin madali ah, ang A L S.
Opo, so sa totoo lang po, pagka bumagsak po kayo, take ka po ulit. Take ka ulit. Actually, meron po ditong bata na katulad ko din po, ang sabi ko sa kanya, hindi ko alam kung nandyan siya, sabi ko sa kanya, kasi nag-A L S po siya, pangatlong take niya na, hindi pa po siya pumapasa. Sabi ko, sige, tumambay ka kako, tignan natin, susuko ka. Sinabi ko talaga siya, sige, tumambay ka, susuko ka, ano mangyari sa'yo? Wala, di ba? Pero kung subok ka ng subok ng subok sa buhay mo, one time madadali mo yan. May magbabago sa buhay mo.
Mm-mm.
Yun. Is-
So nakailang subok ka, Dondy?
Isang subok lang po.
Wow! <laughs> Talagang sineryoso mo.
I was, ano po, top seven po sa buong province po namin.
Wow.
Ah, mataas po yung naging ano ko. Kaya instead, pang college po yung average ko, pero instead na mag-college ako, pinili ko po muna mag-senior high kasi mas gusto ko, prepare na prepare ako pagdating ko ng college. Ako, gusto ko lahat planado ng ano, planado ayon sa ano ko kasi, ultimo nga mga alpabeto na ano, hindi ko pa ganong kabisado. Ayan, actually, kung ano lang yung naturo sa akin sa college, yun lang yung alam ko. Pero minsan nanonood-nood ako ng mga pambata kasi, ah, ito pala yan, ganon. Di ba?
Mm-mm. Tapos habang nag-A L S ka, nagpe-prepare ka sa A L S, nagtatrabaho ka na rin?
Yes po, nasubukan ko na po mag-gasoline boy na twenty pesos per hour. Kahit mag twelve hours ka, meron kang two forty. At nagtrabaho din po ako sa tubigan na ang sahod ko ay two forty din, two forty, ayan. Pero grabe yung tiwala po na ibinigay sa akin nung pinagtrabahuan ko din po na water station.
Mm-mm.
Pinagsabay-sabay ko po talaga yung trabaho ko para lang makarating po dito, hindi po basta-basta talaga.
Mm-mm. I'm sure marami nagsabi sa'yo, huwag ka na mag-aral, Diyos ko, sayang ang panahon, kumita, di ba? Magtrabaho ka na lang, kumita ka na lang. Anong nagda-drive sa'yo?
Opo. Ah, bali ang ano ko, ah, ayoko na, ayoko sa lahat yung ano, samantalahin na yung kabaitan ko, yung tapak-tapakan ako ng ibang tao. Yun yung nag-pursue sa akin na maabot ko to. Naranasan ko talagang balugbugin ako ng mga kamag-anak ko, parang ituring na katulong. Pero kaya sabi ko, dumaan na ako sa butas ng karayom kung babalik man ako sa basurahan. Kakayanin ko na kasi alam ko na paano mag-handle ng pera, alam ko na paano i-manage yung buhay ko.
Mm. Mm-mm. Kaya ka ba nag-isip, you know, kaya ka ba pumasok sa criminology at gus-, gustong maging police dahil sa lahat ng, my God, abuso, lahat ng pananakit na naranasan mo?
Opo. Nangako ako sa sarili ko na ano, na darating yung panahon. Kasi imagine mo mo, babalugbugin ka, nanakawan ka ng pera habang natutulog ka sa kalye. Sabi ko, darating yung panahon pagka naging successful na ako talaga sa pangarap ko, ay kahit papaano mabigyan ko ng pansin yung mga taong katulad ko na dumanas ng ganito.
Now, tinanong natin ang ating mga kapuso kung ano yung mga, pag, yung mga hamon sa kanila bilang working student.
Opo.
Ah, ang sabi nung isang ating kapuso, based sa aking experience, malaking hamon kung papaano mo pagsasabayin yung pag-aaral at trabaho. Parang hindi mo nakilala yung salitang pahinga. So kanina napag-usapan na natin yon, di ba? Hindi nga lang yung pagtitinda. Marami ka pang ginagawa. Marami kang business. Medyo pinanood ko yung mga videos mo, no? Tsaka yung mga posts. Talagang kita ko, sabi ko, alam mo, maabilidad si, ano, di ba, si Dondy.
Opo. Sobrang na-e-excite ako. Actually, last night, hindi ako nakatulog. Sabi ko, aanuhin ko yung pera na to. Saan ko dadalhin to? Ngayon, nag-isip ako ng passive income. Actually, nag, ano ako ng piso wifi na kahit nasa, nag-aaral ako, nagtitinda ako, kumikita siya sa iba't ibang barangay. Ah, meron din akong sampung washing na binili ko na pwede kong iparent and i-deliver lang na kapatid ko na araw-araw may kita ko, may, may tindahan ako, at naglalako ako at may vlogging pa ako. Siguro, hindi pa man, pero sabi nga, di ba, masama yung parang di pa napipisa yung sisiw. Pero nandito na kasi, hindi pa nga napipisa yung sisiw.
Mm-mm.
Pero nandito ako sa alam ko na magiging successful ako.
So parang ang saya isipin kasi parang nafe-feel mo malapit mo na makamit yung gusto mong mangyari, yung, yung, yung pagiging komportable sa buhay.
Opo.
Hanggang ngayon ba sinusuporta mo pa rin ang mga kapatid mo, pa-, ah, pamilya mo, o nagtatrabaho na rin sila?
Wala po akong kapatid na nagtatrabaho, pero suportado ko po talaga yung pamilya ko. Actually, sila mama, ayan, lagi ko sila sinusuportahan. Ah, hindi talaga mga, kasi culture na natin magiging Pilipino na hindi, hindi ma-, kahit hindi natin obligasyon ba, parang balik tanaw natin bilang mga Pilipino, culture na talaga <laughs> natin yan.
Hindi biro ah, walong magkakapatid tapos wala pang nagtatrabaho. So pati pag-aaral nila, ikaw rin or wow.
Opo, opo, kasi naglalako po ako ng lumpia. Ngayon, yung kita mapupunta kay mama and then hahatiin ko yun, hahatiin ko yun para merong kita si mama.
Mm-mm. Mm-mm. Saan mo nakuha? Kasi hindi lahat maabilidad sa business eh. Di ba yung mag-iisip ng passive income, mga ganyan. Saan mo nakuha yon?
Opo.
Kasama ba yun sa napag-aralan mo sa college or meron ka naging idolo?
Sobrang na- nature na po talaga ng sarili ko po yan. Wala po talaga nagturo or kahit sino, wala.
Mm-mm.
Kasi si, ah, nag-start po ako maglako-lako po ng tinda. Sinubukan ko po ah, maglako-lako. Ang pinaka-memorable po na ginawa ko nangyari sa buhay ko ay naglako po ako sa mga gawing mala- mahirap puntahan kasi mabili doon. Tumawid pa ako ng ilog, pagtawid ko ng ilog, may kasunod akong sawa. Iniwanan ko yung tinda ko, pinaagos ko. <laughs> Inaagos ko siya pero dumudugo yung mga kuko ko. Kasi alam niyo po ba yung riprap?
Oh.
Alam niyo po yung riprap? Di ba pag ganun po yun? Yung, yung sa mga sapa, yung, pat, yung power, palapad na gano'n, na daan.
Mm-mm.
Eh, dapat tagilid po yun. Eh, wala po akong magawa, kundi paagusin tinda ko sa sapa. Eh, yung, <laughs> yung alam pong pag natuklaw ako, <laughs> mangingisay na lang ako.
Mm-mm.
<laughs>
Pero actually, hindi na, di ba, if you think about it, uy, medyo ang, ang, ang sad nung story na yon, di ba? Parang, uy, pero tumatawa ka, ngumingiti ka. Actually, ito yung napansin ko sa videos mo, Dondy, eh, di ba? Palangiti ka.
Opo.
Tumatawa ka na lang, kahit, so, saan yung sense of humor mo?
Opo, sobra po. Pero
Paano mo na-develop yan?
hindi ko po alam eh, basta masayahin po talaga ako, tapos feeling close talaga ako sa mga tao kasi wala, hanggang ngayon wala akong kaibigan na masasabihan ko na kung ano-ano, ng problema ko, wala akong group of friends, ganyan. Hindi ako katulad na ibang bata na actually naiinggit ako sa mga taong ganyan na meron silang kaibigan, ganyan.
Mm.
Then na-realize ko one time, madami akong followers. Eh parang pamilya ko din naman sila, sa kanila ako nag-o-open. Ayun.
Mm.
Ayun. Almost ano, three months na ako sa pagbablog. Yan, three months na.
Wow! Oo. So, even though wala ka masyadong kaibigan in real life, no? Siguro, one, kasi ang busy-busy mo, di ba? Meron ka bang oras para, para
Opo. Yun po, pagkatapos po ng classic ko, maglalako kagad ako. Yan, ganyan ako eh.
Mm-mm.
Kaya sabi ko, ga, sabi ko, kaya siguro wala akong kaibigan kasi pagkatapos ng klase ko, maglalako na ako.
So, meron pa tayong ibang mga kapuso at sabi ng isa, sacrifices, tapos minsan hindi mo alam kung ano yung uunahin mo. Sakit sa ulo, and minsan behind ka na sa lahat. Walang panahon sa ibang bagay na pati sarili mo minsan napapabayaan mo na. So, syempre, you know, pag-aaral mo, yung mga gastusin mo, yung, yung actually, yung kapital mo, di ba? Sa mga paninda, sa mga ganyan.
Yes po.
And yet, may inaalagaan kang may mga sakit sa pamilya.
Yes po.
Paano mo, paano mo nalalaman anong uunahin? Minsan ba, parang pati yung panggastos mo sa pag-aaral nagiging at risk kasi hindi, hindi mura magkasakit.
Sobrang mahirap po talaga. Ah, buti, ah, may mga tao, may ginagamit yung Panginoon na tao na para tulungan ako, para i-build up pa yung buhay na meron ako.
Mm-mm.
Ah, wala eh. Sabi ko talaga sa sarili ko, ito yung buhay na meron ako, kailangan ko itong panindigan hanggang sa matapos ko to. Yun.
Mm.
Kaya sabi ko, kung mamamatay man ako, meron akong iiwan na memories sa mga tao na alam kong mai-inspired sila, alam kong magiging masaya sila sa kwento ng buhay ko. Siyempre, ganyan naman tayo, di ba? Mag, lahat ng ano, sisimula sa drama kasi wala namang perpektong buhay eh. Kasi di pwede bang lagi ka lang masaya, di ba? Ang buhay, kasama talaga ang drama. Kasi Nobody's perfect.
So, meron naman tayong mga ibang kapuso, no? Actually, hindi sila yung working student. I think yung anak nila yung working student.
Apo.
So, sabi ng isang magulang, proud po ako sa mga working student dahil yung anak ko pong panganay, isa po siyang working student. Mahirap po maging isang working student dahil nakita ko po yon sa anak ko. Dahil hindi po namin kaya yung tuition niya, kaya nagpupursige po siya talagang mag-working student para po matustusan niya yung tuition niya. Pero kinaya niya po yon kahit gaano kahirap dahil alam ko pong may pangarap po siya. So, paano ka nasuportahan ng pamilya mo? Or may suporta ba? Ngayon, na, ang dami mong negosyo, di ba? Ang dami mong racket. Tumutulong ba sila sa'yo kahit papaano?
Karamihan, ito ah, sa totoo lang, karamihan po hindi eh.
Hmm.
Kasi ma- pagka sa squatter ka talaga lumaki, parang kanya-kanya talaga ng buhay. Never pa kami nakompleto sa lamesa na sama-sama.
Hmm.
Never pa.
Mm-mm. Nako, alam mo, Dondy, kung hindi man nila ma-realize ngayon, hindi pa nila na-appreciate ngayon, I'm almost sure, di ba? Minsan, nasa panahon din yan eh. Di ba? Na, na makikita nila.
Opo.
At saka actually, minsan, kung hindi man nila makita, hindi yun yung importante. At least ikaw, proud na proud kasi ginagawa mo. Di ba? Kaya mong tignan ang sarili mo sa salamin.
Opo.
Uy, ako pinakamabait dito. <laughs> Di ba? Ako ang pinakamasipag.
<laughs> Opo.
Oo. Naku, sana naman meron kang maging kaakibat at maging kakampi sa buhay.
<chuckles> Sana.
So, balik tayo sa pag-aaral, no? Sa pagiging student. Anong favorite subject mo so far? Fourth year, fourth year ka na, so marami na.
Subject ko. Favorite subject, ano, non-institution.
A- ano ibig sabihin nun?
Yan. Pag sinabi po natin non-institution correctional, ito po yung mga tao na nagsiserve po ng sentence nila sa community. Para ito kasi kaya po tayo meron ganito, inadapt din po kasi natin to sa state eh.
Mm.
Ah, ah, actually nag-originate siya sa England.
Mm-mm.
Yung kaya kaya natin na-adapt yun ay para mabawasan yung bilang ng mga nakukulong kasi eh, ang ang ano po na to ay naniniwala po sila na may second chance pa para sa mga tao na nakakakommit ng crime.
Paano mo naging favorite yung klase niyo?
Ang alam lang ng mga tao, ang mga nakakakommit ng crime ay nasa kulungan.
Mm.
Hindi nila alam, meron tayo non-institutional correction na kaya siya non-institution, ibig sabihin non, ala sila sa ano sa kulungan, wala sila sa jail, ayan, wala sila diyan.
Mm-mm. Mm.
Nagsiserve sila ng sentence nila dahil naniniwala sila na magbabago pa yung tao. Kaya pa.
Mm-mm.
Para hindi lang ma-overcrowded din.
So, mm-mm. So, so marami nang na inaaral mo, natututunan mo. Ano so far, no? Pa- hindi, hindi to quiz ha, Dondy. <laughs> Hindi to final exam.
Sige ba, sige.
Pero, di ba parang curious lang ako kung anong dadalhin mo. Let's say naging police ka na or talaga nag, you know, pa-training ka na pa-police. Ano yung mga Lalo na sa pinagdaanan mo, di ba? Nakapag, you know, napagdaanan mo yung mga abuso, mga ganyan. Ano yung, siguro sa rights, ganyan, sa karapatan ng tao, ano yung, ano yung pinaka-importanteng, you know, naaral mo?
Yes po. Siguro po yung mga batas, yun nga po, sinabi niyo nga po yung rights, karapatan natin ah, bilang mga tao, karapatan natin na malaman kung ano yung mga rights natin sa buhay. Ayan. Siyempre, mga basic rights lang naman natin yung karapatan natin mabuhay, ay karapatan natin huminga. Ganyan. Basta yun, ang mga, tsaka yung karapatan natin na hindi maabuso ng ibang tao.
Anong klaseng police gusto mo maging?
Ako, klaseng maging pulis, um, hindi ko pa habain pero gusto kong maging huwaran. Gusto kong makita ng mga kabataan na walang mahirap, walang mayaman. Aminin natin sa hindi, sa lahat ng nanonood po sa akin, sa lahat ng tao na nakaka-experience na sa pagkapulis, alam natin na ang batas ay para sa mayaman.
So, Dondy, di ba? Parang ang dami mong talaga, nagkayod ka, naghirap ka, konti na lang, fourth year ka na, matatapos mo na. Yung after a while, hindi mo na, hindi ka na working student, worker na lang with a diploma na hopefully, no, makuha mo yung gusto mo na maging police. And beyond actually pagiging police, no, yung, yung buhay na sa'yo. Walang ibang magsasabi kung paano mo, di ba? How you live your life. It's really yours, well-earned, and well-deserved, Dondy.
Opo.
Meron ka bang final message para sa ating mga kapuso, lalo na para sa mga working student?
Yun lang, masasabi ko, ah, huwag kayong mapagod kasi alam naman natin, isang tulog lang natin yan, isang pahinga lang natin yan, mawawala na yan. Pero pag lumipas yung panahon, hindi na natin mababalik yung mga nangyari. Nangyari na eh. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong mapagod. Pagpatuloy kayo sa, pa- sa buhay nyo, huwag kayong mang-apak ng kapwa nyo. Lumaban kayo ng patas sa buhay. Yun lang.
Mm-mm. Naku, maraming maraming salamat, Dondy, at shinare mo sa amin ang iyong buhay at ang mga diskarte sa buhay, no? Pagiging working student. And ako, I truly believe, no, yung pagiging maabilidad mo, hindi lang yan ganansya para sa working, you know, habang estudyante ka. That will take you far talaga, no?
Opo.
So mukhang na, alam kong alam mo yan eh, kaya na-excite ka na, no? Na-enjoy mo na yung proseso. Ayan, ako maraming salamat ulit, Dondy.
Opo. God bless po. Bye-bye po.
Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang at g m a news dot t v. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in.